Ito raw ang bagay sa akin. Sabi doon sa... Dito ako sa Jollibee ha. Doon sa bago ka mag-order, bago ka magbayad pala. Sabi noong dalawang girl, ito daw ang bagay sa akin. Kasi sinuot ko ito guys. Ito, itong isa kong Ray-Ban. Sinuot ko siya. Tapos, sabi ko, Miss, alin ang bagay? Ito or ito?
Morning po, sir.
Ang sabi nung dalawa, yun daw isa. Ngayon, tanungin natin si Kuya ha.
Hi, sir. Morning po.
Ay, sa... Ayan na, nag-good morning na, wait lang. Ay, ay, bukas na pala. Pinipindot ko ba yun? <laughs> Ay, ikaw talaga, kaya nadidinig ko na ang boses mo.
Hello po.
Uy, Kuya!
Opo.
Salamat. May itatanong lang ako sa'yo.
Hello po.
Ako si Afro Bicolano, ha. Alin mas bagay sa... Kasi may kadata ko.
Ano po yun?
Alin ba mas bagay sa akin? Ito ba? Itong shade na to? Or itong isa? Yan ko, ha?
Saan po?
Ay, pasensya na kayo.
Sa vlog. Okay lang po.
Ayan. Alin ba mas gusto mo? Kasi mayroon...
Yun po, sir. Yung isa po.
It, it, itong, yung isa.
Opo.
Ah, kaysa dito.
Opo.
Parehas naman sila Ray-Ban.
Yes po. Pero mas maganda yun sir, sir.
So, ito ang mas... Ito, mas bagay ito sa akin.
Yes po. Yes.
Oh, guys, narinig nyo ha.
Optical po.
Wala na akong pagsisihan. Pero magkaiba sila. Parehas silang nasa Jollibee, pero magkaiba ang kanilang taste. Anyway, i-honor ko na lang to kasi lalaki siya. Bye, Akom. Siya si Akom.
Thank you, sir.
Thank you.
Nice to meet you, sir.
Nice meeting you too. Bye.
Ingat po.
Okay na, guys. Thanks. <laughs> Ewan ko ng pakulo ko.